Hey guys, welcome to my channel. Ngayon, ay nandito naman kami sa McDonald's. Nandito po kami ngayon sa Fort Myers. Ayan. May appointment ang asawa ko. Kaya, doctor appointment. Ayan, kaya dito kami today. Pero bago kami pumunta sa appointment niya, four o'clock, ay pumunta muna kami sa McDonald's. Ayan. We're waiting for my order kasi nagugutom na si Kiki. Ang oras na ay three o'clock na ng hapon. Ayan, waiting. Ang sakit ng tiyan ko kagabi, kaya hindi ako nakatulog ng tama. Mamaya pakita ko sa inyo yung doctor check-up ng asawa ko. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, sa please subscribe me. At kung gusto niyo naman po na follow o subscribe ko kayo ay mag-iwan lang po kayo ng comment. Okay, magtulungan tayo sa mga small YouTuber. Ayan. Kasi hindi naman ako masyadong nag-upload sa YouTube ko. Ayan, ngayon, sayang yung aking monetization tools. Kaya mag-upload na ako lagi. Ayan, ito po ay life namin dito sa America. Ayan, mamaya pakita ko sa inyo yung lugar na appointment ng asawa ko. Okay? Dito sa Fort Myers to McDonald's dito sa Fort Myers. Okay, bye-bye. Ano guys, ngayon nandito na kami sa doctor appointment ni Rick. What is that? I'm waiting for my daddy. Huh? Can't sit there. Huh?
Okay, but which way did Daddy go?
Over there. Check it out. Do you have the people over there? Hi. Over there, Daddy Dave. Ano guys, ayan na yung office ng <clears throat> doctor. Ayan. Ay, sige. Ay, sige.
Mm, restroom through, through this door. Oh, the, the restroom over there, honey. Yeah, you went to doc. <laughs> I need to buy you a new watch. Gold, honey. <laughs> Uh, ayan. Ito ang galing naman itong ano, walang lamig. <laughs> Okay. Ayan. Bye-bye po for now. Ayan. Thank you for watching. Please follow me.